Good afternoon guys. Good evening. Good morning sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. Maraming maraming salamat po guys. Sa lahat ng mga nag-subscribe sa YouTube channel ko, thank you very much. Pagpalain sana kayo ng ating Diyos nga makapangyarihan. Maraming maraming salamat po. God bless you sa inyong lahat. Dalangin ko ang kaligtasan ng inyong pamilya, kaligtasan niyo sa araw-araw. Thank you very much. Maraming maraming salamat po sa patuloy nga sumusuporta sa aking YouTube channel, Paul Jake Canales. God bless you all sa inyong lahat guys. Thank you very much. Ito guys, oh. May video na naman tayo ngayon guys. Ito guys, oh. Ito guys, ano to guys? Mga ano to guys, mga tindahan to sa mga gilid-gilid guys. Yeah guys, oh. Ito guys. Mga tindahan to siya dito. Yeah guys, aeroplano guys, oh. Guys. Ito yung mga ano dito guys. Mga tindahan dito sa ano guys, mga paligid ng hotel. Guys. Yeah guys. Klase-klase mga paninda dito guys, may mga tubig, may mga langis, may mga kape, itlog, may mga armas. Dili armas nga ano guys, sa panggira, kundi armas nga pang yan guys, so may mga pang construction guys ba? Hindi panggira, kundi pang ano lang yan guys. Titignan natin to guys kung anong ito guys, so. Yan guys, so. Ano kaya ano to guys? Ginagamit sa ano yan eh, ginagamit sa hindi ko alam to kung ano tong gamit to siya.
Ano yan, sister?
Alin?
Yung ganito.
Pang ano sa pag nag ano ng tawag dyan, pagpalitada.
Ha? Pang?
Pag may tiles sa sa tiles.
Ah, palitada. Ah, akala ko lagari.
Pag nagkabit ng tiles. Hindi po.
Kasi may ngipin eh.
Pag may tiles. Oo, pang tiles.
Yan, oh, may ngipin. Ah, pang tiles yan. Ah, akala ko ano. May ngipin kasi. Magkano yung mga ganyan, sister?
fifty po.
fifty. Ay, mga sikanhan yan, sister, no? Kasi may kalawang na eh.
Mm.
Yan. Yan, pinablog ko na yan, sister, oh.
Mm.
Para, kuan. Ang at lagi-lagi ka ba dito, sister?
Tuwing Sabado po kami nandito.
I- Ipisto mo to dito.
Opo.
Ay, naka-vlog na yan, sister. Papanood na yan sa mga ano natin, sister. Ito, kaya lang di ko alam tong iba dito kung ano yan eh. May tinidor. Tinidor ba yan?
Pang ano po, pag nag, ano po kayo, nag-gardening, nagtatanim.
Yan?
Opo.
Plastic yan, oh.
Opo.
Hmm. Ganda to eh. Ano to siya? Screw.
Screwdriver.
Screw. Yan mga kaibigan, no, may screw. Hindi ko alam yung iba dyan eh kung ano yan. Ano yan, sister yan?
Pintura.
Ah, pintura nga spray, no?
Oh.
Yan, may pintura pa dito. Magkano ang ganyan, sister?
fifty po.
Puno ba yan siya o kuwan?
Hindi ko po.
Ito?
May laman din ba?
<coughs> Kunti lang. Kunti lang, oh. Yan, may pintura, guys. Oh. Ito, pang kuskus to sa ano eh, buko. Yan, oh, guys. Pili na kayo dito, guys, kung gusto nyo. Mura lang. Sikanhan to, guys. Yan, eh, ano natin na. Yan, ah.
Ilan po?
Yan, guys. <coughs> Kung gusto niyo bumili yan, guys, oh. Mga tools, ano to, guys, sa construction. Yan.
Okay guys, thank you very much. Kung gusto nyo guys, punta na, punta lang kayo dito guys. So, makapili kayo dito ng mga, basta ito guys, ano to, mga second hand to siya. Pero magaganda pa naman. May mga, kwan, kala ko lagari. Salamat po guys, thank you very much. God bless you po sa inyo.